Kumusta mga kabiyahe? Panibagong araw, panibagong adventure na naman tayo ngayon. Pupunta tayo sa isa sa pinakatahimik at pinakamalamig na lugar dito sa Benguet, ang Lake Tabeo dito sa Barangay Balay, Kabayan. Tara, samahan niyo kaming tuklasin ang ganda ng paraisong ito sa itaas ng mga ulap. Mula Baguio City, mga apat hanggang limang oras ang biyahe paakyat. Medyo mahaba at paikot-ikot ang daan, pero sulit dahil bawat liko may tanawin na parang postcard. Ang ganda ng mga bundok, pine trees at yung hangin, ang lamig, presko at nakakawala ng pagod. Kaya kung trip mong long ride na may scenic view, siguradong sulit itong ruta na to.
Oh yeah.
Sige, okay na yan daw ba? Ah.
Pasok muna tayo bago mag ano, register.
Oo, kasi mag magre-register tayo eh.
Ah.
Akala ko, taas na tapos ibababa tayo. Experience.
Ayaw mo saan?
Ah, book down.
Palo.
Gusto mo lagyan ng phone yung gitna? Para umangat. Ito, may, may isa pa dito.
Tingnan pang kain tayo. Bango. Ayun, nasubad mo.
Ayan na, ulan.
Ah, wala, wala.
Alright.
Tukan mo.
Umuulan ba?
Hindi. Laway ko lang yun, Boss Pekto.
Ulan.
Amen! Salamat sa luto. Ayoko dito, baka tumambling ako eh.
Mamaya nang pagcha-charge kay Regla pag magcha-charge kayong lahat. Ba't ay iniwan ko nakabukas yung pinto?
Oh, okay lang, hindi naman nakalak eh.
O, pag nag-charge, sabay-sabay na lang.
Ayun lang ako nga lang.
Oh, pag nag-charge, isang ano na lang.
O, thirty minutes lang, ha?
Or may ano sila dito?
Oo.
May charging, magkano bayad?
Meron, one fifty.
Ang isang charge?
one fifty per day.
Yung tao.
Isang araw.
Isang araw.
Sa, sa isang tao.
Di akin lahat ng gadget.
Hmm.
Hindi, ganito. Makapag-invest ng isang kilometrong extension.
Aabot pa kaya kuryente nun?
<laughs> Pagdating dito eh, undap-undap na lang. Ano mababago sa itinerary?
Aba.
Tanghalian natin, ano pa rin?
Tuna. Ano ba yun nandun eh?
O hapunan yun.
Bukas yun.
Ano ba?
Adobo.
Ay, mamaya pwede.
Adobo, adobo, adobo.
Mm.
Walang katay, no? Ayaw.
Unahin natin yung mga frozen.
Hmm.
Hmm, corned beef, pwede nga yun.
Wala, wala. Pangbukas na yun.
Buwas.
Nasaan yung burner mo, kuya?
Andun pa.
Sabay natin mamaya.
Hindi kaya yata kita dyan, Boss Pek.
Yung ano no, kanin, tsaka yung adobo, pwede na sabay, no?
Okay lang.
Dito yung luto, dito yung luto, ano?
Mag-give na tayo ng tubig. Tayo lang.
Buti na lang di tayo tumuloy dun.
Bahala na eh.
Ang lambot ng lupa.
Ma... Madaling ulan. Malusak.
Malusak. Tama.
Eh, tsaka ito yung target talaga nating lugar eh. Kaya ano, kay Kuya Pex, mga ano sa ano yan.
Ano nga, siya na nga yung nagkilos eh.
Tignan ko kung masuot mo mamaya yan. ten degrees daw mamaya eh.
Ano, nakapag, ano na ba?
Recharge na, sir.
Nakapag-recharge.
Mm. Ihi mo na ako. Sama, sir.
Dun, solo natin yan, Brad. May kicks na, nandiyan sa may lababo. Oo. Oh.
Boss Nads, yung freezer. Ay, yung tubig.
Tayo, hindi ka makakapag-usping na.
Tagal ko naghuhugas ng ilang piraso.
Bakit?
<laughs> Napakalamig.
Napakalamig.
Ah, malamig.
Hirap yata maghugas ng puwit dyan.
Kala mo galing freezer.
Boss Jan, ano ba yung niluluto mo?
Ilan up? Apat lang muna.
Adobong manok
Adobong manok.
na maanghang.
Maang <laughs> Kapampangan.
Yes. Maanghang.
Oo nga, oh. Kabang, oh.
Kaya nagalit yung sili. Bango, no?
Adobo pero may luya.
Oo.
Ba, kakaiba to ah.
Bago yan, bago yan.
Kakaiba to ah. Mamaya mong gulog yung sili, baka alang mapakinabangan niya.
Mamaya, <laughs> baka...
Ang ito na.
Basta ngayon, chill lang tayo dito ngayon.
Uh,
Oo ngayon, pahinga lang kasi ano eh.
Bukas.
akitin natin yun bukas.
Wala tayong tulog eh.
Ikot, ikot, ikot tayo pa ganun.
Saka sisigaw tayo.
Tapos,
Ah, doon na din naakyatin na yun, yun, yun.
Ayoko na!
yan, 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 yan. Uh, sigaw tayo doon sa may tuktok.
May bato na yun, ayun.
Mm.
Ayoko na!
Saka syempre, maghahanap tayo ng ano, kanina carrots yung nahingi natin.
Pagbilang ko tatlo, di na kita mahal.
Baka may repolyo dun.
Isa!
Diyan tayo,
Dalawa!
Repolyo naman hihingi natin dun bukas.
Dalawa!
doon ako sisigaw, yung sama ng loob ko.
Oo, ah, sige, sige, sige.
Yan. Eh, doon mo ilalabas.
Oo, doon.
Bayad na kayo! <laughs> Lahat ng di nagbayad, parang awa nyo na!
Lahat ng umutang na hindi sanay magbayad, sisigaw ako dyan bukas.
Lahat. May listahan ako,
Ah. Uh,
May listahan ako, sa shoutout ko kayo.
sa-shoutout ko kayo lahat.
pakita mo naman yung temperature natin ngayon.
So guys, meron kami ditong temperature na ano, uh, ano tawag dito?
Oras. <laughs> Hindi, hindi ah. Hindi.
Thermometer.
Oras.
Thermometer. Yan, kunwari may lagnat kayo, pwede yan.
Suksok niya sa kilikili niyo, ganun.
Suksok sa puwet.
Ayan, may kable, ilalagay lang sa kilikili.
O, isa mo na.
Di po kami car campers.
Mga hamak na
Ano lang kami, mga trying hard.
Yung ano, pag inakyat mo dyan yung van ni Roldan, masasayad yung sirang daan.
mga hampas lupa. Yung bumper.
Oo.
Sasayad.
Sinasabi lang, sinasabi lang natin na sayad ang van.
Take two, take two. Di po kami car campers.
Yeah.
Ano tayo, Boss Hans? Mga trying hard lang na ano.
Mga trying hard na hampas lupang gustong mag-enjoy.
Social climbers.
Mga
<laughs>
Mm.
mga hampas lupang patay gutom.
Yes.
Na gusto lang mag-enjoy sa life.
Enjoy life. Apat lang kami.
Social climbers. Eh, matarik to. So, we climb.
Oh.
Oo.
Oo, oh, yan.
Ano talaga.
Mm. Tapos, chinichika namin lahat ng farmers dito. So, we're socializing with them.
Oo, yan. Si Boss
That's why we're called
Eh, so, social
Pekto.
social climbers.
climb farmers.
Yon!
Oh, ito yung pinaka-smart guy sa amin eh, ito.
Yan. Social climb farmers.
Flat ba, flat ba yung earth?
Hindi kay Moshi yun.
<laughs>
Tanong
Patay na tayo.
Tayo na tayo dyan.
Maaga pa. Hala pang buwan.
Moshi Molina, paliwanag mo kung bakit flat ang earth.
Yung, yung flat man na pa. Flat ang puwet.
Ah.
Magpaliwanag ka.
Oh, kaya apat kami kasi sasakyan namin Proper X. Kami yung proper.
Eh,
Ano yung kukuhanan niyo yung temperature?
eto,
Ito, ito.
Ay, yung tubig.
yung galing gripo.
Galing sa gripo na tubig.
Galing gripo.
Uh, tingnan natin kung ano temperature <laughs> ng ipampapaligo natin bukas.
Nag-adjust ba?
Hindi pa mababa.
Eh, bababa na.
Yun na.
Ayan, eighteen.
Hindi nga lang siya ganun kabilis talaga mag ano. Ayan, no.
Ayun, seventeen point eight.
So, yun yung ipap ipampapaligo natin.
Napakalamig pala nito. Eh, eh, oh, galing gripo to eh.
Ganyan, ganyan kalamig, oh. Ganyan kalamig.
Maliligo ako ng hindi nagpapainit.
Kaya yan.
Ako gagawin ko rin eh. Minsan ano daw yun, maganda sa ano, sa stress pag stress ka.
Kaya yan. Oo. Hmm.
Alin, malamig.
Mm.
Oo.
Oo.
Ah, mukhang ano na to.
Mukhang yun na yan.
Mukhang ito na yan. Oo.
Ah, yun na yan. seventeen point five.
Mm. Ito pampapaligo natin bukas, boy.
Okay.
Eh, bukas tayo ng umaga maliligo. <laughs> Eh, di mas malamig pa na.
Ala! <laughs> Patay Lolengs.
Ano ba yan nga kayo?
<laughs>
<laughs>
Papagalitan tayo ni Lola.
Lolengs! Malamig pampapaligo namin bukas, Lolengs.
Lamig. Parang ito na yung pag-jogging pants sa weather.
Medyo lumalakas na yung hangin, no? Ayan, no?
Tsaka ayun, nakababa na yung ulap kuya.
Pumapagpag na yung... Ayan, no?
Ito, gusto ko malaman yun.
Wow, wag naman sanang uulan. It's two fifty-two ng hapon.
Grabe. Hindi, di ako maliligo.
Sa balat.
Di ako maliligo. <laughs> Di ako maliligo.
two fifty-two pero ang...
Ano? Sino, sino maliligo?
Ako maliligo ako.
Ngayon.
O kahit mamaya.
Ah, sige.
Dito, dito, dito tayo magbuhos.
Dito, dito, dito.
Oh. <laughs>
Dito.
Challenge dito. Iba-vlog natin.
Pwede, pwede, pwede.
Pwede, oh.
Pwede, pwede, ano?
Okay na ina.
Ano?
Ako, G ako dyan.
Game. Game.
Ay, may mga campers na dumadating, eh, no?
Sige, sige. Putang ina.
Ako, sige. Game ako.
Hmm.
Pwede pa lang.
<laughs> Challenge, challenge to. Maganda challenge to.
Parang daig pa natin nag-ice bucket challenge dito.
<laughs> Mamaya, mamaya.
<laughs> Kanya-kanya tabo. Diyan.
Oo!
O, deal. Dalawa, dalawa yung timba natin, di ba?
Oo.
Game ako. Boss
Ikaw, G.
Ah!
Pekto, game ka?
Ano, ano?
Maliligo dito mismo. Challenge. Mamaya.
Oo.
Buhos, buhos.
Dito, dito.
Mamaya!
As in dito. Open air. Dito mismo. Ayan, meron tayong timba.
Di ba may dala kang bahay, Jessic?
Naglolokohan ba tayo?
Hindi naman.
Ano?
Challenge na, challenge.
Ako, game ako.
Oo.
Eh,
Eh, teka lang, <laughs> pag-isipan ko.
Di ba dito, maglulusak dun.
ako mag-iisip muna.
Malapit na sa C R. Pero sa labas.
Ah, sige, sige. Pwede.
Kasi mag maglulusak eh.
Ah, pwede doon, oo.
Sasacrifice ko na yung isang short na baon ko. Pampaligo.
For the vlogs.
For the vlogs.
For the vlog, for the views.
For the views. <laughs> Masaya to.
Sa'yo to.
eighteen yung temperature dito. Teka, kukuha na ako ng ano.
Ina, weakness ko pa naman lamig.
Tapos, topless yun, no?
Oh!
Topless tayo. Short, short
Topless?
Ayun, mas mainam
lang, no?
Sige, sige, sige.
pag may t-shirt.
Mas maginaw yun, nag-i-stay sa balat yun.
Mainam pag may t-shirt.
Kainan na.
Let's go!
Adobo. Adobong manok na may nilagang itlog.
Sarap! Courtesy of ano, Ja Michael.
Courtesy of Boss Jan.
Ano yan, yung...
Sarap naman kumain, no? Tapos ganito yung view.
Siyempre.
Oh.
Asa yun yung ating ano?
Dito sa Lake Tabeo, pwede kang mag-camping sa tabi mismo ng lawa. May parking, C R, at mga tindahan kung saan pwede kang bumili ng kape, noodles, at kung ano-ano pa.
Siya ng footage.
Sopas, sopas.
I love you, alate.
So, pasini.
Temperature sixteen point
Ah,
sixteen.
one.
lumang init-init ah.
Boss Pekto, malamig ba?
Napakalamig. <laughs>
Loko-loko lang magsasabi.
Oh, mahangin po.
Hi, kain.
Ah, wow!
Wow, lagi hinahanap.
Hi, bye-bye!
Kain, kain po tayo.
Hello!
Time check, anong oras na?
Ito yung temperature. Time check.
Time check.
seven? six thirty.
six thirty. six thirty.
six thirty pa lang.
Pero sobrang dilim.
sixteen point one <laughs> degrees na.
Diyos ko po, inang
Kasi sixteen na.
Lakas ng hangin.
Kain na kaya?
Kumusta, kumusta?
parang construction work.
Ah, balot na balot eh. Ito, vlog. Ito, sana ito kasi ano to eh.
Abi.
Korean, Korean.
Korean boy.
Korean.
Dumidiin.
Korean, Korean eh.
Ako lang naligo.
Coriander.
Coriander.
Siya lang naligo man.
Korean Lander.
Coriander.
Ito, ito.
Kain, kain.
Sobra. Parang ano, hindi kaya nung kaya yung bata.
Sopas. Sarap.
Parang natatakot ako kaya yung bata na matagal.
Hindi ganito kalamig sa Baguio.
Mm-hmm. Perfect sopas.
Sarap.
Perfect. Hindi na.
Medyo uminit na nga to. Nadikit sa sopas.
Hmm. Lakas ng hangin. Good morning. Oh. Sira. Sira yata yung tent.
Morning kanina eh, kuya.
Morning.
Uy, what's up?
<laughs>
Morning!
Good morning.
Lakas ng hangin.
Napakalamig.
Umabot ng eleven, kuya.
Tumagos ng eleven.
eleven point eight kanina eh. Tarak ko na yung ano, bandera ng Pilipinas, pre.
Tara. Kamusta magsolo sa tayo?
Ah. Sa sarap.
First time, first time.
First time.
Ah, sarap sa tent ni Gian, no? Mainit-init.
Oo, solid. Sarap. Ay, grabe.
Oh,
Lakas ng hangin. Ah, <laughs> lakas ng lamig.
Oo.
Pero ano ah, clear yung langit ah.
oo nga, uy, hindi mo na ko napansin kanina.
Ano?
Clear yung langit ako.
Clear yung langit. Walang dilim. Kamusta, kamusta?
Lapit na.
Arroz caldo, baby. For breakfast.
Yung manok natin may sahog na kanin.
<laughs> Puro manok.
Puro manok. Lapit na to, five minutes.
Tingnan nyo naman, no? Tapos dito kayo kakain, no? Buti na lang di na masyadong malakas yung hangin ngayon. Di ka mukha kanina. Tsaka yung magdamag, grabe, napakalakas. Mamaya aakyat tayo doon, no? Ooh! Ayun, no? Pwede natin yun. Ngayon lang ako nakakita ng ano, nung taniman nung ganito yung carrots. Ganito pala yung ano ng carrots.
Tara, kausapin.
Ayun, hawak ni ate, oh. Carrots.
Nag-harvest daw sila doon.
Ha?
Nag-harvest sila doon.
O tara. Oo, ate. O ate, thank you.
Guys, punta tayo doon. Uh, nag-harvest daw. Makiki-harvest tayo.
Ano? <laughs> Uy, may dala ka bang pera? Ako wala din ang pera dito.
Wala akong dalang pera. Magtatanong nga tayo.
So dito, more on carrots. Saan dito yung banda yung repolyo? May nakita ko repolyo eh.
Ayun, ayun yung, ayun yung repolyo ko yun. Ayun.
Ay, ayun. Siguro, kakaiba yung ano niya, kaya repolyo. <laughs> Galing nito. <laughs> Yung tsura nito.
Uy, bisaklat pa.
Parang, parang bastos to.
Ito bisaklat yan.
<laughs>
Kuya, yung carrots, mga ilang, ano yun, ilang days bago mag-harvest?
ninety days.
ninety days?
ninety days, three months. Ah, kuya, inaano nyo muna. Tinatabas nyo muna yung dahon bago i, ano, bunutin.
Oo.
Ayun, yun, yung ginagamit nyo na yun, oh.
Yung grass cutter.
Oo, oh, ginagrass cutter muna.
Ginagrass cutter muna nila. Natapas na pala nila dito. Kala ko kanya, kala ko kahapon celery yan eh. <laughs> Carrots pala.
Oo nga, hawig ng celery yung dahon, no.
Sabi ko, celery ba to?
Mm.
Pag ganun ko, hindi, may nakausli eh.
Ngayon lang ako nakakita niya ng ano.
First time mo ba makakita ng carrots?
Oo, first time. Oh, haba. Drone shot. <laughs> Looks. Ah, cinematic, baby. Ah, yun yung tunog niya, no? Tunog drone. So, iikot tayo, guys. Pupunta tayo dun sa yung burol na yun, ayun, no? Yun. Yan, punta tayo dyan. Medyo matarik. Look at this view, baby. May akyatan ba? Parang walang akyatan dito. O sa kabila.
Tatlo! Hindi na kita mahal!
Ano?
Isa! Dalawa! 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 Mahal pa pala kita! Ano ba kasama?
Nandun sa linya sa water.
Haba. Parang, parang manunungkit ng kaimito.
Iyakin ko yung tubig!
<laughs> Haba, oh.
Baka gusto niyo yung picture ni Kuya.
Tayo kayo dito, tayo kayo dito. Shut down, shut down.
Why? Aking tuhod eh.
Nandun na sa taas si Boss Hans. So, nandito ako sa gitna. <laughs> Inaantay ko pa yung dalawa. So, i-guide natin para makaakyat. Medyo delikado. Kasi yung bato, ayan oh, may mga lumot siya. Kaya konting pagkakamali, pwedeng disgrasya. Ang taas niya, no? Kababagsak, oh. Nasaan na yung dalawa? Soy, nasaan na kayo? Ito, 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 yan, yan. Diretsuhin mo lang. Yan. Yan. Lalay lang, ha.
Tapos?
Ayan, diskarten mo. Ayan, kahit dito. Ayan, kahit dyan. Ayan. Yan. Bospecto.
Ay, mataas pala.
<laughs> Taas talaga. Yeah. Tapos dito tayo, ito. Ayun, nandun na siya, oh.
Wala, punta ka na naman dyan.
Doon na siya sa taas. Ayun. Doon tayo. So, ah, dito na tayo sa taas. Yun. Narating din natin ang summit. <laughs> So, ito na yung buong Lake Tabeo. Ay, kakahingal din ah.
Tingnan dyan, may pahinga.
Wow!
Ito. Yun, may akyatan pa dun. Hmm, may ano dito. Bonfire. Ay, ito na yung pinakataas.
So ayun, doon tayo galing ngayon. Sa mataas na yun. So umikot kami, lakad kami pa ganun. Ayun. Doon kami dumaan sa main road. So ngayon, nakakita ako ng ito pala yung repolyo. First time ko makakita ng repolyo na nakatanim. Ayan o. Ganyan pala yung itsura ng repolyo. So magpapak na kami. Uwi na kami mamayang konti. Dapat bukas pa kaso may paparating na bagyo eh. Super typhoon. So dapat three days, naging two days na lang kami dito. Magtitiklop na kami ng mga tent namin. So guys, pauwi na kami. Maraming maraming salamat dito sa Lake Tabeo. Grabe ang babait ng mga tao dito. So ito, nakakarga na yung aming mga gamit. Anytime, uwi na kami. So dadaan muna kami kay Kasakmol, Itag T V. Bago umuwi, kakain muna kami sa Kasam Kasakmol. Oh yeah.